Hiwaga sa kagubatan ng San Roque. Ang liblib na baryo ng San Roque ay tago sa paanan ng bundok, napapalibutan ng malawak at madilim na kagubatan. Bawat residente doon ay may kwentong ibinubulong tungkol sa mga aswang, mga nilalang na sa araw ay mukhang ordinaryong tao, ngunit sa gabi ay nagbabago ng anyo upang manghuli ng laman at dugo. Si Aling Nena, isang matandang hilot na kilala sa kanyang kaalaman sa mga halamang gamot at sinaunang paniniwala, ay madalas nagpapaalala sa kanyang apo, si Lito, na laging mag-ingat. "Lito," sabi niya, habang itinuturo ang dilim sa labas ng kanilang bintana, "ang gabi ay hindi para sa mga inosente. Ang mga aswang ay naglalakad sa dilim, naghahanap ng mga biktima." Hindi gaanong pinapansin ni Lito ang mga babala ni Aling Nena. Siya ay isang binata na mas gusto ang modernong pamumuhay at iniisip na ang mga kwento ng aswang ay panakot lamang sa mga bata. Ngunit isang gabi, nagbago ang lahat. May sakit ang kanyang kalaro, si Mia. Mataas ang lagnat nito at nanghihina. Kailangan niya ng bihirang halamang gamot na tanging sa pinakamalalim na bahagi lamang ng kagubatan matatagpuan sa lugar na tinatawag na Pusod ng Dilim. Iyon ay isang lugar na kahit ang pinakamatapang na mangangaso ay iniiwasan. Dahil sa pagmamahal kay Mia, nagpasya si Lito na pasukin ang Pusod ng Dilim. Bitbit ang kanyang lumang parol at itak, naglakad siya papalayo sa baryo habang papalubog ang araw. Nagsimula nang lumabas ang lamig ng gabi, at kasabay nito, ang hindi maipaliwanag na takot na bumabalot sa kanya. Habang papalalim siya sa kagubatan, unti-unting namatay ang mga huni ng kuliglig. Napalitan ito ng mga kakaibang tunog kaluskos ng mga dahon na tila may naglalakad, malalalim na ungol na nagpapahinto sa kanyang puso, at isang kakaibang amoy ng bulok na laman na sama-sama sa amoy ng lupa. Nakarating siya sa isang bahagi ng kagubatan kung saan ang mga puno ay baluktot at tila nakanganga. Ang mga ugat ay kumakalat sa lupa tulad ng mga galami. Nakita niya ang halamang gamot na hinahanap niya, kumikinang sa ilalim ng kakaibang sinag ng buwan.
Nang akma niyang kukunin, isang matalim na huni ang pumunit sa katahimikan. Napalingon si Lito. Sa di kalayuan, sa pagitan ng mga punong nagtatago sa dilim, may nakita siyang isang anino. Ito ay malaki, balingkinitan, at may mga pakpak na tila paniki. Ang pulang mga mata nito ay nagliliyab sa dilim, nakatutok sa kanya. Nanginginig ang buong katawan ni Lito. Ito ang aswang. Agad siyang tumakbo, bitbit pa rin ang halamang gamot. Naramdaman niya ang malamig na hangin mula sa paglipad ng aswang sa itaas niya. Naririnig niya ang tunog ng matutulis na kuko na kumakaskas sa mga sanga ng puno. Ang bawat tibok ng kanyang puso ay tila isang tambol na nagpapahiwatig ng kanyang lokasyon. Nasa gilid na siya ng kagubatan nang madapa siya. Bumagsak ang kanyang parol, at napuno ng dilim ang paligid. Narinig niya ang malapit na pagbagsak ng isang bagay sa lupa. Sa dilim, naramdaman niya ang mainit at malagkit na hininga sa kanyang batok. "Aswang," bulong niya, ang kanyang tinig ay halos hindi na lumalabas. Ngunit bago pa man siya nito abutin, isang matalim na sikat ng araw ang tumama sa kanyang mukha. Lumabas na ang araw. Naramdaman ni Lito na umurong ang nilalang. Narinig niya ang pagaspas ng malalaking pakpak na papalayo. Sa wakas, ligtas siya. Pagdating niya sa baryo, natagpuan niya si Aling Nena na naghihintay, may malalim na pag-aalala sa kanyang mukha. Ibinigay ni Lito ang halamang gamot, at nang magamot si Mia, mabilis itong gumaling. Mula noon, hindi na pinagtawanan ni Lito ang mga kwento ng aswang. Alam niya na ang dilim sa kagubatan ay nagtatago ng mga lihim na hindi kayang ipaliwanag ng agham. At sa bawat paglubog ng araw, tinitingnan niya ang kagubatan ng San Roque, alam na ang mga nilalang na iyon ay naghihintay lang sa susunod na gabi para sa kanilang mga alay.